I just killed a man, she's my alibi.
G! Sa likod! Bye-bye!
Hello mga siswang, magandang umaga. Alam niyo bang may bisita tayong dumating? Ito nga pala si Gio, ang aking best friend.
Ting?
Aba kasama niya ang kanyang wife na si Michelle.
L?
Pasado alas diyes to mga siswang, alam ko, aba sumugod sa bahay. Nakakaloka tong kaibigan kong pregi mga siswang. Kakain daw kasi kami sa labas. Sabi ko sa inyo, kahit may panis na laway ako, talagang naligo agad ako.
Bas?
Siyempre libre at minsan ko nga lang makasama tong taong to.
Siyempre.
Yung best friend ko nga dyan mga siswang si Gio at ang kanyang wife na si Michelle. Yes mga siswang, huwag kayo malilito.
Yel? To.
Transman po kasi ang kaibigan ko na yan na pregi na naman.
Pangalawang
Baby na po niya yung mga siswang, talagang planadong planado talaga. Pero nung mga umpisa sumuko na sila sa pangalawang baby nila, pero eto binigay nga ni Lord. Ngayon nakakaloka mga siswang, napakarami niyang cravings kaso tikim-tikim lang din naman. Since high school kong best friend niya ng mga siswang at hanggang makilala niya nga niya si Michelle.
Ayun.
Ayun, pati si Michelle naging kaibigan ko na, no? Hindi pa kami nag-aaway niya mga siswang, baka ngayon pa lang kasi nga buntis, alam niya na tuyo. Sabi ko nga sa inyo mga siswang, ayaw ko sumama yung loob, kaya ayan, dali-dali nga kami naligo ng papa mi.
In.
At ito nga, nandito na nga kami sa S M Bacoor, dito sa Sumo Nico.
Mew.
Sabi ko nga parang may kakaiba kay Michelle, parang lalo siyang gumaganda.
Ko.
Hindi ko alam kung ano meron eh. Dumating na nga ang mga order namin mga siswang, kaya ito magluluto-luto na nga muna kami dahil gutom na gutom na to si Buntis. Sa wakas mga siswang, makikita na ulit niya yung lahi niya. Sana naman ay babae na ngayon kasi yung una niyang baby ay lalaki. Ito nga, nagpabili ng ice cream. Ito mga ilaw-ilaw ba tawag dyan?
Pin.
Pinipilit niya akong patikman mga siswang, nakakaloka kaso sabi ko baka antukin ako kasi nga buntis siya. Sabi ko nga kakain at magluluto muna ako pero ang deep inside ayaw ko talagang tikman.
Sa.
Kasi nga ngayong araw napakarami kong gagawin pero no choice tayo mga siswang, kaya ito tinikman ko pa rin.
Man.
Sa totoo lang mga siswang, di ko talaga nagustuhan yung lasa, baka yung flavor lang.
Lang.
D Q D Q lang kasi ako mga siswang, o kaya sorbete sa kanto. By the way, maraming maraming salamat Gio and Michelle sa ating pala.
To.
Kasama rin pala namin si Dada, ang papa ni Gio.
Lunch. Bu.
Buti na lang talaga mga siswang sa amin nakatulog ang papa mi, o kaya ayan kasama nga namin siya.
Ta.
Talaga man to the rescue ang papa mi sa pagluluto mga siswang. Yung kaibigan kong preg yung mga siswang, alam niyo ba excited na excited magkaanak.
Wang.
Kaya ayun, ang anak ng panganay nasundan agad ang pangalawa.
Yan.
Yung panganay niya lalaki, eto si Ayel, ang napakagwapong-gwapong inaanak ko. Abay wala pa nga isang taon mga siswang nasundan agad. Hindi nga ako naniniwala mga siswang nung una kasi sabi ko mag-P T siya.
At.
Kaya ayan nga, nag-P T siya with video.
O.
Aba mga siswang, kitang-kita agad namin yung linya, tapos may malabong linya. Alam niyo, pati ako super saya.
Nya.
Kasi sa wakas may pangalawang baby na.
Ya. Siyempre.
Siyempre inaanak ko ulit yun, no? Nagpa-check up na nga sila, nagpa-check up mga siswang. At ito na nga, lumabas na nga na positive. Talagang buntis ang aking kaibigan. Kaya ito may app siya na tinatrack niya kung ilang months and weeks na yung baby niya sa loob.
Kan. Tap.
Tapos ngayon nine weeks na siya mga siswang. Tignan niyo, napaka-cute. Pitos na siya mga siswang. Nakikita niyo ba yung mga paa niya? Napakarami na rin niyang cravings mga siswang, lalo na yung mga Maasim. Tignan nyo kung ano yung mga pinagbibili talaga. Pero sobrang saya ko mga siswang, tignan nyo, napakarami. Pinadalahan din niya ako. Kasama na din ako sa paglilihi niya, kaloka. Bumalik na nga tayo dito mga siswang. Ito nga, hindi ako marunong mag-chopstick, kaya ganito yung ginagawa ko. Sa mga hindi marunong mag-chopstick dyan, ganito lang gagawin nyo para talaga makakain kayo ng matino at makisabay tayo sa kanila. Ngayon talaga mga siswang, dalangin ko na lang talaga na yung mag-ina talaga namang safe na safe. Maging healthy sila at syempre mailuwal ni Gio ng maayos yung baby. Pangalawa na yan, kaya kayang-kaya na niya yan, no? Sa totoo lang mga siswang, itong pangalawa niya, napakaselan niya talaga. Sobrang selan mga siswang. Kaya ipagdasal natin sila mag-ina, ha? Este, mag-ama pala. Tara mga siswang, kain po pala tayo. Thank you Lord sa blessings. Oh, di ba mga siswang, tignan niyo yung paghawak ko ng chopstick, talaga namang halatang hindi marunong. Basta nakakakuha ko ng pagkain, go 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 yan. Sobrang sarap mga siswang ng cheese nila dito sa Sumo Niku. Alam niyo ba, before kami kumain yan, trending ang Sumo Niku sa ibang lugar. Ewan ko kung napanood yung mga siswang, yung dalawang magjowa nga na parang hindi sila masyado na-assist, tapos ang tagal-tagal nilang hindi nabibigyan ng mga pagkain. Hindi sila nasiservan ng meat, tsaka yung mga lettuce. Umabot sila ng dalawang oras, kaya nag-video-video na lang siya. Tapos ayun, nabash na yung Sumo Niku doon. Pero iba-iba yan mga siswang kasi dito ilang beses na kami nakain dito sa may S M Bacoor ng Sumo Niku. Talagang mabibili sila. Fresh na fresh lahat ng siniserve. Tawag mo lang, lalapit na, tapos isi-serve-serve na nila yung mga gusto nyo pa. Maayos at mababait din yung mga staff dito, kaya ten out of ten. Sobrang saya ko na naman nga mga siswang kasi nakakain na naman tayo ng napakarami. Naku, wala na talagang diet sa pamilyang to. After nga nyo mga siswang, tignan nyo naman, ubus-ubus na talaga. At ito nga si Dada, busog na busog din. At ito din syempre si Buntis, ang kanyang wife. Ewan ko ba mga siswang, kakaiba talaga yung cravings ng kaibigan ko. May Sumo Niku naman dun sa Tanza. Pero ang cravings nga niya, Sumo Niku dito sa S M Bacoor, nakakaloka. Pumunta na nga kami dito sa Toy Kingdom. Bibilhan nila si Ayel ng toys. Diyos ko po, ito yung nakita kong dinosaur. Nakita nyo ba? seven nine nine nine? eight thousand yan mga siswang, nakakaloka. Kaya binitawan na nga natin. Ito nga si Elmo ang nagustuhan ni Gio.
May siya. Ba't kasi pinipindot?
Oo nga, ba't daw niya pindutan? Ano, nag-enjoy na lang mag-ano, mag-anong gago. Cute.
Gusto ko to. Ay, hindi ko magustuhan niya eh.
Sige na, kain na. Ikaw pa ba? Go! Michelle, may napili na si Gio. May napili na.
Ito na nga lang.
Ang cute ni Elmo mga siswang, pag may pinindot mo, natawa, tapos nanginginig-ginig yung katawan. Diyos ko, three thousand mga siswang. Pero wala tayong magagawa, syempre para sa anak nila yun, no? Alam niyo naman ang ama't ina, ibibigay ang pinaka-best para sa anak. Tapos masusundan ba, tapos babae, no? Nako Gio, humanda ka na talaga. After nga niya mga sis, ito nagmamaganda lang ako dito. At ito nga, bumili nga sila ng mga pabango para sa bahay nila. Sensitive na kasi talaga ang pang-amoy ni Gio, ayaw niya ng mga mababaho. Kaya ayan, siya yung pumili ng scent na gusto niya. Para sa kwarto na lang nga yan mga siswang. Alam niyo naman napakasela niya. Sa susunod, hindi na pwede maggala-gala yan. Last na biyahe na nga daw niya to mga siswang dito pa Bacoor. Syempre, Tanza sila, sobrang layo mga siswang, matatagtag talaga siya. Ito nga, bilihan niya daw si Red yung inaanak niya ng donut. Sama na rin daw si Pin. Abay, dalawang box mga siswang. Syempre, tuwan-tuwa ako. Hindi pwedeng mawalan ako dyan. Natawa nga ako dito. Bumili lang siya dahil dito sa may picture na to mga siswang, napaka-cute kasi ng drawing. Ubusin mo yan, gaga ka. Kakaiba mag-crave ang mga buntis, no? Parang loka-loka. Ito nga mga siswang, nagpunta nga kami sa may bandang gitna. Sabi ko gusto ko yung ganong waistline. Abay, nakita ko nga tong kaibigan ko mga siswang nung college.
Chi! Sa likod!
Bye-bye! Napakaganda nung kaibigan ko na yung mga siswang pero walang makakatalo sa ganda ko, charis. Naupo-upo na nga muna kami mga siswang kasi naantay nga namin yung sakay ni Gio at ito na nga dumating na nga si Dada. Dali-dali na nga kami sumakay kasi napakainit nga niya mga siswang, nakakaloka. Ihahatid lang nila kami pa uwi sa amin mga siswang tsaka na sila uuwi. O di ba mga siswang, ang sarap magkaroon ng kaibigan na mayaman, charis. Busog ka na, ihahatid ka pa o saan ka pa, Gio lang yan, malakas. Salamat po sa mga padona, tuwan-tuwa na naman talaga itong mga pamangkin ko. Kami na lang ang dadayo doon sa inyo, nakakaloka ka, huwag ka nang babiyahe ha. Thank you Michelle and Gio, thank you din Dada, ingat po kayo sa biyahe. Salamat ulit!
Bye! Ingat kayo.
Bumili lang nga rin pala kami ng papa mo ng yelo kasi alam ko mapaparaming kain ng mga pamangkin ko. Aba, ito na nga mga pamangkin ko. Diyos ko, yung dalawang magkapatid. Ito na nga, nag-aagawa na nga sila dito mga siswang. Pero tag-iisa lang talaga kami ng mga siswang kasi napakarami nga namin dito sa bahay. Walang mag-aaway-away, lahat makakatikim. Thank you, Gio and Michelle. Thank you, Lord.